Sige, tara. Oo. Punta kami ni Mrs. sa ano, lugaw. Nagki-crave sila ng lugaw eh. Ano, pupunta tayo dun sa bulalo? Ayun, tapos titikman natin yung bulalo. Bulalo. Yung nakaraang nakita natin na 99 pesos lang. Ewan ko kung 99 pesos lang talaga yan. O ano yan? Uy, ang daming ano oh. Ano tawag dyan? Mga bulak. Titikman natin yung ano doon, 99 pesos na bulalo, only rice, saka free soft drinks. Try natin. Tapos ako lang daw kakain kasi lugaw yung kay Mrs. eh. Tapos diretso tayo doon sa may favorite lugaw ni Mrs. Tignan natin kung masarap dito. Ngayon lang namin kasi masusubukan. Tsaka saka makakakita ng bulalo na 99 pesos lang. Tapos only rice, may soft drinks na free, di ba? O di tignan natin kung masarap. Let's try. Tignan natin kung totoo. Hindi natin alam kung baka iba yung only nila, no? Tingnan natin baka yung bulalo. Tapos tingnan natin kung gaano ka ano yung bulalo nila. Siyempre 99 pesos, wag tayo mag-expect na marami, di ba? Ayun oh. Walang kumakain eh. Pero tara, tignan natin. Malay naman natin, di ba? Ewan ko kung open. Tignan mo. Ha? Hindi ko alam. Tanong natin. Open ba yan, boss? Open? Sarado pa. Anong oras nag-open? Alas 5 pa? Ano yan? Unli talaga yan? Ayan. 99? May Pares Bulalo, overload.
Ganda oh.
Sige, sige, try ko minsan.
Ganda ng ambience ah.
Sayang, ano ba yan? Hindi pa pala open, alas 5 pa. Di bale sa susunod, ako na lang mag-isang ano, susubok dyan, iba-vlog natin, guys. Alas 5 pa daw ang open nila. Oy, ayaw niya. Sige, go. Kung ayaw mo.
Nauwi tuloy tayo sa lugaw. Di bale guys, magba-vlog tayo ng hiwalay na lang doon. Hiwalay na lang natin yung vlog doon. Ayan na yan. Ayun. Favorite kasi ni Mrs. ng lugaw na to eh. Nasarapan siya ng gusto. Eh, natikman din natin talaga na mapagkasarap-sarap. Ayun. Ah, sige, baba. Uy. Kain kami dito kasi hindi mapil ni Mrs. ang ano, lugaw pag tinitake out sa bahay. Kain kami dito pag take out na lang namin yung mga kasama namin sa bahay para matikman din nila.
Ano ata nilagay na sili? Sa balatan mo.
Kala mo, wala ka nang kawala, boy.
Saan yung kilala? Sa snipe. Ah, dalawang puso. Sa isang lagayan.
Lagyan natin sticker.